Nakalimutan kong sabihin sa pamilya na naglagay ako ng mga kamera nang makita ko kung ano ang ginagawa ng aking kapatid na babae at asawa niya sa aking apartment habang nasa trabaho ako. Nagulat ako. Binigyan ko sila ng isang linggo para ibalik lahat. Tanging tumawa lang sila. Well, tulad ng sabi, kung nagpakilala kang mushroom, sumakay ka sa basket. Kailangan kong tawagan ang pulisya. Ako si Maria. Ako ay 36 na taong gulang at ako ang financial director sa Quezon City Manufacturing Plant, yung mismong nasa gitna ng lungsod, nakatayo na parang monumento sa industrial na nakaraan. 4 na taon na ang nakalilipas. Sa wakas ay nakaipon ako para sa down payment ng apartment. Walang espesyal. Isang ordinaryong tatayong kwarto sa Barangay Tondo, Manila, pero akin ito. Mortgage sa BPI pa rin sa susunod na 15 taon, pero iyan ay mga detalye na. Ang aking mga magulang na si Teresita at Vicente ay nagretiro na ilang taon na ang nakalilipas. Si tatay ay buong buhay niya ay foreman sa construction. Si nanay ay nurse sa clinic. Ang kanilang pensyon, alam nyo, tulad ng sa lahat, sapat para sa bills, pero para sa iba, medyo hirap. Kaya tumutulong ako, o mas tamang sabihin, tumulong ako. Pero nauuna ako sa kwento. Mayroon din akong kapatid na si Ana. Siya ay 29 at siya ay marketing assistant sa lokal na advertising agency. Noong nakaraang taon, nagpakasal siya kay Carlos, isang civil engineer na walang trabaho pero may malalaking ambisyon. Tunay na gwapo. Ano pa ba ang masasabi? Naging personal na ATM ako ni Ana mula noong matapos ko ang college at nagsimulang magtrabaho sa plant. Noon pa siya nasa high school, para sa bagong phone, para sa concert o ano paman. Hindi ako nagtitipid, ako ang ate, dapat tumutulong. Pero hindi siya tumigil sa paghingi. Kahit nang magtrabaho na siya, lumaki pa ang mga hiling. Maria, kailangan kong magpagupit sa salon sa EDSA. Yung stylist ay 5,000 pero top talaga. Maria, gusto naming pumunta ng mga kaibigan sa bagong cafe sa Quezon Avenue. Yung average bill ay 3,000. Maria, hindi namin kayang bayaran ang rent at bills ngayong buwan, i-transfer mo sa account. Ang typical na buwan ko ay parang financial report. Mortgage, isa. Bills ng magulang, dalawa. Groceries para sa kanila, tatlo. Rent ni Ana at Carlos, apat. At lima, iba't ibang urgent needs ng kapatid. Sa katotohanan, sinusuportahan ko ang apat na matatanda plus ako. Pero maganda ang sahod sa plant. Wala akong anak, nagde-date ako minsan sa 6 na buwan. Saan pa ba ilalagay ang pera? 3 buwan na ang nakalilipas, nagsimula ang crime wave sa aming area. Ninanakawan ang mga building mula sa mga sasakyan o pumapasok sa mga apartment. Tinawag ko ang mga tao mula sa Secure Guard Philippines. Inirerekomenda ng kasamahan ko, sabi niya, maayos. Dumating ang specialist, lahat business-like. Gusto mo ba ng basic package o full? Tanong niya. Ano sa full?
Dalawang outdoor cameras, dalawa sa hallway, apat sa loob ng apartment. Lahat nire-record sa cloud server. Pwede mong panoorin sa app sa phone. Motion detection, notifications, full package. Sige, full na lang, sabi ko. Hindi na magtipid. Pagkatapos ng isang linggo, na-install na lahat. Walong cameras, app sa phone. Maganda. Pwede kong suriin kung nai-lock ko ba ang pinto o tingnan kung dumating ang delivery mula sa Lazada. Hindi ko sinabi sa pamilya ang tungkol sa mga cameras. Hindi sinasadya pero hindi ko naalala. Hindi naman sila madalas pumunta at hindi naman topic sa dinner ang video surveillance. Pagkatapos ng 2 linggo mula sa installation Martes, bumalik ako mula sa trabaho at naramdaman kong may mali. Alam nyo, yung feeling na parang lahat nasa lugar pero parang may pumunta rito, iba ang hangin o ano. Yung mug ng kape hindi sa pinag-iwanan ko kaninang umaga. Yung unan sa sofa ay iba ang ayos. Maliit na bagay pero nakakairita, nagpaparanoid ka, sabi ko sa sarili. Nabasa mo sa yung crime podcasts, may lima akong subscribe at yung iba pa. Pero may doubt na, naglibot ako sa buong apartment, sinuri ang mga bintana, locks, parang okay naman. Kumain, binuksan ang Netflix, natulog. Sa susunod na ilang araw, tahimik lahat. Sa trabaho, overtime, quarterly reports, balance, lahat ng accounting romance. Umuwi ako ng alas 9 ng gabi at natulog agad. Nakalimutan ko na yung weird feeling nung Martes. Tapos may company party. 3 linggo pagkatapos ng Martes na iyon, nag-rent ang plant ng restaurant na Adobo Republic para sa annual gathering o company event. Dress code, smart casual. Pero nagdesisyon akong mag-ayos. Naalala ko ang aking silver clutch mula sa Rustans. Binili ko noong nakaraang taon sa 45,000. Nakita ko sa SM Mall sa display at hindi ko napigilan. Sobrang ganda pero isinuot ko lang minsan sa wedding ng pinsan na Liza. Pumunta ako sa shelf sa itaas kung saan ko iniingatan ang mahahalagang bagay, wala ang clutch. Sige, baka inilipat ko. Sinuyod ko ang buong closet, wardrobe, storage, kahit sa garage bumaba. Doon may mga boxes ng old stuff. Wala. Ang party ay Sabado at Biyernes gabi. Ako naghahanap sa apartment na parang baliw. Sa desperasyon, tinawag ko si Ana. "Ana, baka binigay ko sa iyo ang silver clutch ko, yung mula sa Rustans. Bakit agad ako?" "Wala, syempre, wala naman akong silver clutch mo." "Hindi, hindi ko binigay sa'yo at nakalimutan." "Maria, kung binigay mo sa akin ang bag na ganyan kamahal, itatago ko yon sa altar. Hindi ako irresponsible." "Sige, sorry, baka inilagay ko sa kung saan at nakalimutan." "Baka itinapon mo ng hindi sinasadya," sabi niya. "Noong nakaraang taon, nag-general cleaning ka." At totoo, noong nakaraang taon, sinunod ko ang mga minimalist guides. Ibinenta ko ang kalahati ng apartment sa OLX at itinapon ang iba, baka kasama ang clutch. Kahit hindi malamang, sa huli, bumili ako ng bagong bag sa last minute, pero may natirang sama ng loob. 45,000 Hindi basta-basta. Nagpatuloy ang mga linggo. Katapusan ng taon sa plant ay laging chaos. Reports, audits, plans para sa susunod na taon. Halos natutulog ako sa opisina, umuuwi lang para matulog. At saka nangyari ang tungkol sa relo. Yung Tissot na iyon, classic. Binigay sa akin ng lola at lolo sa mother's side nung graduation. Hindi Rolex, pero Swiss, maganda. At higit sa lahat, alaala. Pareho na silang namatay, 5 taon na. Iniingatan ko sila sa drawer ng desk sa home office, sa original box. Bihirang isuot, pero importante na mayroon. Sa isang Sabado, nag-general cleaning ako. Yung tipong inililipat ang sofa at vacuum sa likod ng radiator. Dumating sa office, binuksan ang drawer na may relo. Nandoon ang box, wala ang relo. Nakatayo ako na parang tanga, nakatingin sa empty box. Baka, kung matagal kong titignan, babalik sila. Sinuyod ko ang buong opisina. Inilipat ang desk, inilabas ang lahat ng drawers, naglibot sa buong apartment, nawala. Umupo ako sa kusina na may kape at nag-isip. Una, yung weird feeling na may pumunta, tapos nawala ang clutch. Ngayon, ang relo. Isa, aksidente. Dalawa, coincidence. Tatlo, pattern. Tulad ng tinuturo sa trainings. May pumapasok sa bahay ko at nagnanakaw. Pero paano? Laging nakalock ang apartment. May video intercom. Ang spare keys ay nasa magulang ko lang. Binigay ko sa kanila 4 na taon na ang nakalilipas noong binili ko ang apartment para sa emergencies. Hindi, baliw na idea, sabi ko. Hindi maaaring magnakaw ang sariling pamilya. At saka naalala ko, ang cameras. Binuksan ko ang laptop, pumasok sa app. Doon nakastore ang record sa loob ng 90 araw. Nagsimulang mag-scroll back araw-araw. 3 araw na ang nakalilipas, Miyerkules, bandang 3:00 ng hapon. Ang kamera sa entrance ay nag-detect ng movement. Pinindot ko ang record, lumapit ang dalawa sa pinto. Kinuha ang key, binuksan. Pumasok na parang sa kanila. Nag-zoom ako kahit alam ko na kung sino, si Ana at Carlos. Umupo ako nakatingin sa laptop screen habang ang aking bunsong kapatid at asawa niya ay naglalakad sa aking apartment na parang sa kanila. At nanginginig ang kamay ko, hindi alam kung sa galit o sakit. Oras sa record, Miyerkules, gitna ng araw. Working day. Nasa office ako syempre. Nakamiting ako tungkol sa budget. Alam nila na nasa opisina ako, syempre alam. Memorado nila ang schedule ko, tinitingnan ko ang record. Si Ana ay diretso sa bedroom, si Carlos ay sa living room. Ang kapatid ko ay naghahalughog sa aking closet, inaayos ang mga damit na parang sa market. Kinuha ang cashmere sweater, yung binili ko sa boutique sa Ortigas sa mahal na presyo. At ipinakita kay Carlos. Nakatayo sila, nag-uusap, tumatawa. Sa aking silid tulugan, tinatawanan ang aking mga bagay. Inilagay ang sweater sa bag. Tapos lumapit sa dresser kung saan may jewelry box. Naghahalughog ng earrings, bracelets, ipinapakita sa asawa.
Parang nasa jewelry store sila, totoo. Halos sumuka ako sa galit. Nag-fast forward ako. 2 linggo na ang nakalilipas. Muling bisita. Ngayon ay 40 minuto sila. Si Ana ay naghahalughog sa aking opisina. Si Carlos ay sa storage. Nakikita ko kung paano niya binuksan ang desk drawer. Kinuha ang box ng relo, tinitingnan. Tinawag si Carlos. Nag-nod siya na parang maganda at inilagay sa bag. Nag-scroll pa. 3 linggo na ang nakalilipas, yung araw na naramdaman kong may pumunta. Mahigit isang oras sila. Si Ana ay naghahalughog sa lahat. Sa bathroom cabinets, sa kitchen drawers, kahit sa linen closet. Kinuha ang bote ng perfume, aking makeup, yung halos bagong sneakers, at ang clutch, narito ang record. 6 na linggo na ang nakalilipas. Si Ana ay nagpo-pose sa harap ng salamin at nag-nod si Carlos na approve at hop sa kanilang bag. Gaano katagal ito? Sinuri ko ang pinakamaagang records, nagsimula sila pagkatapos ng isang linggo mula sa installation ng cameras at bago iyon, ilang buwan o taon silang pumupunta na parang sa supermarket. Gumawa ako ng table. Oo, professional deformation bilang financial director, lahat sa Excel. Pero kailangan ko ng clear data. Petsa, oras, ano ang kinuha. 12 episodes sa loob ng 3 buwan. Jewelry, damit, gadgets, kahit mahal na wine mula sa kitchen shelf. Kabuuang damage, ₱300,000. Kung hindi higit pa. Tinawag ko si Ana, "Hello. Pumunta kayo ni Carlos bukas para sa dinner. Matagal na tayong hindi nagkikita." Dumating sila on time. Si Carlos ay may cake, siguro hindi pinayagan ng konsensya na gumastos ng higit pa. Si Ana ay yumakap na parang walang nangyari. Umupo kami para kumain. Nagluto ako ng pasta, walang espesyal. Pinapanood ko sila. Baka ngayon ay naghahalughog pa sila sa bulsa ko. Si Ana ay tumingin sa aking bagong laptop bag sa hallway. Sa gitna ng dinner, hindi ko na natiis. "May nawawala akong mga bagay," sabi ko, nakatingin sa kanilang mga mata. Si Ana ay natigilan na may tinidor sa kalahati ng daan sa bibig. Si Carlos ay biglang interesado sa laman ng kanyang baso. "Nawawala?" tanong ni Ana pagkatapos ng pause. "Ano exactly? Silver clutch, relo ng lola, at iba pa." "Oy Maria!" Si Ana ay nakarelax. "Ikaw naman, laging nawawala ang mga bagay mo. Naalala mo ba kung paano mo hinanap ang car keys at nasa ref sila? Isang beses yon at 22 ako noon, pero sobra kang nagtatrabaho, napapagod. Kaya inilalagay mo ang mga bagay kung saan-saan." Hinampas ko ang mesa ng kamao. Pareho silang napatalon. "Alam ko na kayo iyon. Alam ko na pumupunta kayo sa bahay ko at kinukuha ang mga bagay." Si Ana ay namula. "Ano ba ito? Baliw na akusasyon. Paano mo kami inaakusahan ng pagnanakaw?" Si Carlos ay nag-hum. "Talaga, nag-hum, yung gago. May ebidensya ba?" tanong niya na may smirk. Seryosong akusasyon, hindi basta-basta.
Sa kanyang smug tone, nanginginig ako. "Ibalik niyo lahat," sabi ko, "o bayaran ng pera. Kung hindi, pupunta ako sa pulisya." Nagtinginan si Ana at Carlos at tumawa. "Pupunta ka sa pulisya laban sa sariling kapatid?" Si Ana ay pinupunasan ang luha mula sa tawa. "Sige, wag mo kaming patawanin. At anyway," sabi ni Carlos, "kinuha namin ang ilang bagay. At ano, hindi ka naman maghihirap. Sana ikaw mismo ang nag-o-offer, to be honest. Hindi kami mula sa magandang buhay. Wala kang trabaho, 2 buwan na, at wala kayong sinabi sa akin, bakit?" Si Ana ay nag-snort. "Para basahin mo kami ng lecture tungkol sa responsibility, kami naman ay okay na sa pamamagitan ng pagnanakaw sa akin." Oy, sobrang malakas na salita, kami ay pamilya. Sa pamilya, nagbabahagi. Ganun ang custom namin. "Labas sa bahay ko," sabi ko ng mahina. Umalis sila, tumatawa pa rin. Si Carlos ay sinabi sa balikat, uminom ako ng calming tea at wag mag-hysterical. Pagkasara ng pinto, tinawag ko si nanay. "Nanay, si Ana at Carlos ay nagnanakaw sa akin. Pumupunta habang nasa trabaho ako at kinukuha ang mga bagay." "Ano, Maria? Ano yung kalokohan?" "Hindi kalokohan. Kung hindi ibabalik o babayaran, magsusumbong ako sa pulisya." Tahimik. Tapos ang boses ni nanay ay malamig. "Walang pulisya. Ang kapatid mo ay mas mababa ang sahod. Ikaw ay bumibili ng mahal na damit, ipinapakita sa kanya. Kasalanan mo, inilagay mo siya sa tukso." "Nanay, seryoso ka ba na pinapayagan mo ang pagnanakaw?" "Anong pagnanakaw? Sa pamilya, hindi nagnanakaw. At kung pupunta ka sa pulisya, kami ng ama mo ay itatakwil ka. Walang komunikasyon. Naiintindihan mo ba?" Hang up. Umupo ako sa shock. Ang sariling ina ay nagbanta na itatakwil ako dahil gusto kong pigilan ang krimen. Sa susunod na oras, nagmontage ako ng video mula sa mga cameras. Lahat ng episodes sa chronological order. Si Ana at Carlos ay pumapasok, naghahalughog, lumalabas na may punong bags. Ipinadala ang video kay Ana, Carlos at magulang. Text simple. "Ibalik lahat o ₱300,000 para sa ninakaw. Isang linggo para mag-isip. Kung hindi, pulisya." Nag-explode ang phone, hindi ko sinagot. Mula kay Ana ay mga curse. "Illegal mong kinunan kami. Kami ay magde-demand sa court." Mula kay nanay, "Pinapahiya mo ang pamilya, wag ilabas ang problema." Si tatay ay maikli, "Disappointed sa'yo." Kinabukasan umaga ng 8 umaga, dumating ang locksmith. 3 oras na trabaho, ₱30,000, pinapalitan lahat ng locks. Walang spare key sa kahit sino. Buong linggo dumating ang messages. Si Ana ay galit minsan, minsan ay nagmamakaawa. "Ako ang bunsong kapatid mo. Wala ba itong ibig sabihin?" Tapos galit ulit. Si nanay ang pinakamasama. "Sinisira mo ang pamilya. Si tatay ay hindi natutulog dahil sa'yo. Hindi kami ganun ang pagpapalaki sa'yo." Noong Miyerkules, tumawag si Tita Gloria, kapatid ni nanay. "Maria, sabi ng ina mo, nawala ang isip mo. Pinapahiya mo si Ana sa pulisya. Ano ang nangyari?" "Si Ana ay nagnanakaw sa akin, Tita Glo, may video ako."
Ano ka ba? Hindi maaari. Nag-iimbento ka. Binaba ang phone. Walang saysay. Huwebes dumaan. Tahimik. Tanging masasamang messages. Si nanay ay nagdagdag, kailangan mong pumunta sa psychiatrist. Biyernes, ikapitong araw. Walang pera, walang bagay. Tanging SMS mula kay Ana. Bluffing ka, hindi mo gagawin iyon sa pamilya. Sa tanghalian, pumunta ako sa police station sa Quezon City. Sa desk ang duty officer. Lieutenant Aquino, bata pa, gusto kong mag-file ng complaint. Sabi ko, ano ang kaso? Theft. Article 308 ng RPC. Ipinakita ang montage video. Nag-whistle si Aquino. Magandang ebidensya, malaki ang halaga. Gagawin namin ang reklamo. Pero sa mga kaso na ito sa pagitan ng relatives, madalas denied. Pero sa video at 300,000, may chance na i-file. Saan ngayon ang ninakaw na bagay? Siguro sa kanila o sa magulang. Gagawin namin ang investigation. 10 days under rules of court. Kung makita, tatawagin ka para sa identification. Lahat sa inventory. Makakakuha ka ng acknowledgement receipt. Binigay ko ang addresses, nakuha ang receipt, bumalik sa trabaho. Alas 6 ng gabi, nagluluto ako ng dinner. Nang may kumatok na parang baliw. Maria, buksan mo agad. Boses ni tatay na galit na galit, nagulat ako. Maria, please. Si nanay ay umiiyak sa likod ng pinto. Kinuha nila. Si Ana at Carlos ay dinala sa police station. Paano mo nagawa? Hindi ko binuksan, tumayo lang sa kabilang side ng pinto. Sila ay mga magnanakaw, sabi ko sa pinto. Dapat kinuha ang mga magnanakaw. Siya ang kapatid mo. Si nanay ay nagmamakaawa at dapat iyon ay may ibig sabihin para sa kanya nang nagnanakaw siya sa akin. Ito ay inhumane. Ikaw ay monster. Si tatay ay sumisigaw. Gusto niyong palayain sila? Ibalik ang pera ko, 300,000 para sa ninakaw. Ito ay blackmail. Si tatay ay galit na galit. Hindi, ito ay compensation, piliin niyo. Nagsigaw pa sila ng 10 minuto sa harap ng pinto tapos umalis. Pagkatapos ng 2 oras, nag-vibrate ang phone. Notification mula sa BPI. Transfer ng ₱300,000 mula sa account ng magulang. Kinabukasan, Sabado umaga, pumunta ako sa station. Nag-file ng withdrawal of complaint. Sabi ni Aquino, malapit na silang palayain. Bumalik sa bahay at ginawa ang iniisip ko buong linggo. Kinansela ko lahat ng auto payments, bills ng magulang, groceries, rent ni Ana at Carlos. Tapos binlock lahat, phone, email, social media. Complete silence. Pagkatapos ng 2 linggo, tumawag si Tita Gloria mula sa ibang number. Maria, kailangan kong mag-sorry. Si Ana at Carlos ay lumipat sa magulang mo. Walang pera para sa rent. Ang ina mo ay sa wakas ay nagsabi ng buong katotohanan.
Ipinakita ang video. Alam mo, Maria, mahal ko ang ina mo pero mali siya. Sa aming pamilya, hindi ganon. Tumulong, oo, pero hindi magnakaw. Siya ang nag-spoil kay Ana ng husto na hindi nakikita ang boundaries at hindi pa iyon lahat. Naalala ni Liza na nawala ang kanyang gold bracelet pagkatapos ng bisita ni Ana noong nakaraang taon. Si Tito Sergio ay nagsabi, nawala ang tools sa garage nang tumulong si Carlos sa repair. Kaya hindi ako nag-iisa. Ngayon, walang nag-iimbita sa kanila. Ang magulang mo ay nasa isolation dahil sa pagdepensa kay Ana. Kaya ang pamilya ay lumalayo, dapat lang. Ang ina mo ay nag-aalala tungkol sa'yo. Sabi niya, si Ana ay naghahanap ng trabaho pero hindi makahanap. Mahirap sa kanila nang wala ang tulong mo. Hindi na yun problema ko. Naiintindihan ko. Naisip ko lang na dapat mong malaman. Pagkatapos ng tawag, sumandal ako sa sofa at nag-isip, nararamdaman ko ba ang guilt? Siguro konti pero mostly free. Taon-taon kong sinusuportahan ang apat na matatanda na kayang alagaan ang sarili. Pinayagan ko silang maging irresponsible at naging sanay sila na kumuha lang ng gusto, hindi sa pera o bagay, kundi sa respect. Hindi nila ako nirerespeto o ang aking ari-arian o ang tulong ko. Ako para sa kanila ay hindi tao, kundi ATM. Nagring ang phone, unknown number, Maria, boses ni nanay, hang up. Hindi nila naiintindihan. Walang naiintindihan. Hindi sa pera, hindi sa bagay, kahit hindi sa pagnanakaw mismo. Sa katotohanan na ang pamilya na pinaghirapan ko, nakikita ako bilang wallet lang. Well, ang wallet na iyon ay sarado na magpakailanman. 3 buwan na mula nang pinutol ko sila. 3 tahimik na buwan na walang drama at histerya. Una, inaasahan kong mag-break ako. Tuwing nakikita ang happy families sa cafe o naririnig ang colleagues tungkol sa parents, nararamdaman ang guilt. Baka sobra ako. Baka tawagan ko. Tapos naalala ko kung paano tumawa si Ana sa mukha ko sa aking mesa, kumakain ng aking pagkain. Kung paano sinabi ni Carlos na dapat mas marami akong binigay. Kung paano pinrotekta ni nanay ang pagnanakaw dahil mas mababa ang sahod ni Ana at nawawala ang guilt. Si Tita Gloria ang aking tanging source ng news. Tumatawag tuwing 2 linggo na. May info na hindi ko hinihiling pero pinapakinggan ko. Si Ana ay nagtrabaho sa call center, sabi niya noong nakaraang linggo. Half-time, minimum wage, plus commission. Si Carlos ay wala pa ring trabaho. Lahat sila ay nasa apartment ng magulang, nag-aaway lagi. Good for them, sabi ko, walang sarcasm. Baka sa wakas ay maunawaan nila ang pagtrabaho.
Ang ina mo ay nagpa-part-time na rin sa store bilang cashier. Si tatay ay kumukuha ng odd jobs kung saan makahanap. Nagulat ako. Mahigit 70 na sila. Pero naalala ko sila ang pumili. Pinili ang pagnanakaw ni Ana kaysa sa aking tiwala. Nagbayad ng 300,000 para hindi siya makulong, sa halip na hayaan siyang magbayad ng responsibility. Maria, maingat na sinimulan ni Tita Gloria. Hindi ko negosyo pero baka sapat na, naghihirap sila. Tita Glo, taon-taon kong sinusuportahan sila. At ano ang nakuha ko? Ninakawan, tapos tinawag na baliw dahil nagalit ako. Nagbuntong hininga siya. Naiintindihan ko, mali sila. Pero pamilya pa rin. Ako rin ay pamilya. Hindi nila ako pinigilan. 2 linggo na ang nakalilipas, nakuha ko ang letter. Tunay na sulat, papel. Binlock ko sila sa lahat. Sulat kamay ni Ana. Maria, patawarin mo ako. Alam ko na ginawa namin ay terrible. Si Carlos ang nag-convince sa akin na marami kang bagay na hindi mo mapapansin. Naiinggit ako sa iyong magagandang bagay sa iyong apartment, pero hindi iyon excuse. Ngayon nagtatrabaho ako, sinusubukang ibalik sa magulang ang pera na ipinadala nila sa iyo. Tatagal ng taon pero sinusubukan ko. Hindi inaasahan na patawarin mo. Gusto ko lang na malaman mo. Sorry, Ana. Binasa ko ng tatlong beses. Bahagi ko ay gustong maniwala. Ang iba ay napansin na sinisisi niya si Carlos, nag-e-excuse sa inggit, at hindi nag-o-offer na ibalik sa akin ng direkta, itinapon ang sulat. Kahapon, may nangyari na interesting. Tumawag mula sa reception. Maria, may Teresita dito. Sabi niya, ina mo, sabihin mo busy ako. Sabi niya, maghihintay siya. Hayaan siyang maghintay buong araw. Hindi ako lalabas. Pagkatapos ng isang oras, tawag ulit. Nandito pa rin siya. Hinihiling na ipaabot na may dala siyang something para sa'yo. Halos sumuko ako. Halos. Hindi ko kailangan. Kung hindi umalis sa 10 minuto, tawag pulisya. Umalis siya. Gabi, sa harap ng pinto, nakita ko ang box na walang note, pero kilala ko ang maayos na packaging ni nanay. Sa loob ay ilang bagay ko. Silver clutch, relo ng lola, ilang jewelry, siguro quarter ng ninakaw. Something oo, pero hindi sapat, talagang hindi sapat. Ang punto ay hindi ko na kailangan ang mga bagay na iyon pabalik. Ibig sabihin, ang relo ay mahalaga bilang alaala pero hindi na iyon ang punto. Gusto ko ng tunay na recognition. Hindi sorry na nasaktan ka. Hindi sorry pero mas marami ka naman. Hindi sorry pero sa pamilya nagbabahagi. Gusto ko, sorry na pinagtaksilan namin ang tiwala mo. Ninakawan ka, tinawag na baliw, nagbanta na itatakwil, at pinili ang pagnanakaw kaysa honesty. Pero alam ko hindi ko makukuha. Hindi nila kaya. Sa kanilang mundo, sila pa rin ang biktima. Ako ang heartless na anak na may magandang sahod na iniwan sila dahil sa misunderstanding. Sabi ng therapist, tama ka.
Oo, nagsimula akong pumunta sa espesyalista. Nagdesisyon na ayusin kung bakit hinayaan kong gamitin ako ng matagal. "Ikaw ay convenient child," paliwanag niya. "Laging responsible, laging nag-aalaga sa iba. Naging part ng personality mo. Si Anna ay baby." Exactly. At nanatili ang dynamics na iyon nang lumaki kayo pareho. At ano ngayon? Tanong ko. Ngayon, matuto mag-set ng boundaries. Matuto na ang love ay hindi pagpayag na saktan ka ng iba. Matuto na valuable ka sa sarili mo, hindi lang sa maaari mong ibigay. Mahirap ito. May mga araw na gusto kong tawagan, lalo na si nanay, nang naalala ko kung paano ko tinuruan si Anna na mag-roller skate o kung paano tumulong si tatay sa algebra. Magagandang alaala na nakakasakit ng puso. Pero naalala ko, sila ang pumili nang kailangang pumili sa pagitan ng mga anak. Pinili ang magnanakaw. Sa pagitan ng responsibility at indulgence, pinili ang huli. Sa pagitan ng truth at self-deception, pinili ang self-deception. Ako rin ay pumili. Pinili ko ang sarili ko sa unang pagkakataon. Sa apartment ngayon ay tahimik. Walang surprise visits, walang drama, walang naghahalughog sa closets. Emergency contact sa clinic ay si Christina, kaibigan ko. Nagde-date ako ng guy. Si Ivan mismo ang nagbabayad ng dinner at hindi humihingi ng pera. Imagine, "Hindi mo masyadong kinukwento ang pamilya mo," sabi niya sa huling date. Wala namang masyado. Hindi kami nag-uusap at iyon ang totoo. Ito na ang buhay ko. Trabaho, friends, dates, therapy. Buhay sa aking apartment na walang keys sa kahit sino. Naging mas tahimik kaysa dati, pero mas honest. Pinagsisisihan ko ba na tinawag ang pulisya? Hindi. Iyon ang cold shower na kailangan ng lahat. Pinagsisisihan ko ba na pinutol sila? Minsan, late at night ng lonely. Pero sa umaga naiintindihan ko mas mabuti na mag-isa kaysa gamitin. Si Tita Gloria ay nagpapasa na sinasabi ni nanay sa lahat. Mag-iisip ako ulit, babalik, patawarin at kalimutan. Tulad ng dati. Mali siya. Ang lumang Maria ay babalik, yung nagbabayad ng lahat ng bills at nagtatakip ng mata sa paggamit sa kanya. Pero wala na ang Maria na iyon. Namatay siya. Sinusubukang pakainin ang mga taong nakikita siya bilang ATM lang. Ito ang Maria na kayang ipagtanggol ang sarili, humihingi ng respect, hindi hinahayaang nakawan. Ito ay mananatili. Hindi ko na kailangan ng kanilang sorry, hindi kailangan ng recognition. Wala na akong kailangan mula sa kanila. Sa unang pagkakataon, ako ay free at walang balik.